Mga Boses ng Kooperasyon. Ang batang cheetah ay mahilig maglaro. Isang maliwanag na umaga, nakilala ng cheetah ang zebra, giraffe, at unggoy. Nagplano silang gumawa ng maze sa malawak na damuhan. Nasasabik ang bawat hayop sa bagong hamon. Nais ng lahat na piliin ang perpektong landas. Ang zebra ay unang nagsalita tungkol sa pagsisimula sa kaliwa. Aniya, ang mahabang landas ay mukhang masayang takbuhan. Inalag ng giraffe ang kanyang leeg at malumanay na hindi sumang-ayon. Sinabi niya na ang kanang bahagi ay tila mas ligtas. Tumalon ang unggoy at gusto ng mabilis na gitnang simula. Humakbang ang cheetah at nagtaas ng boses. Sinabi niya na ang kanyang ideya ay ang pinakamabilis na plano. Gusto niya ng isang maikling ruta na may matalim na liko. Malakas siyang nagsalita sa iba pang mga hayop. Nagsimulang malungkot at tensyonado ang magkakaibigan. Tahimik na bumagal ang malambot na hangin sa kanilang paligid. Nakaramdam ng ingay ang kanilang mga puso kahit na tahimik ang bukid. Walang ngumiti o gumalaw ng mahabang sandali. Matigas at mariin silang nagkatitigan. Hindi makapagsimula ang kanilang laro. Mabagal na naglakad ang matandang elepante patungo sa kanila. Ang kanyang mabibigat na hakbang ay tila kalmado at matatag. Narinig niya ang malakas na pagtatalo nila mula sa malayo. Malumanay niyang tinanong kung anong problema ang kanilang kinakaharap. Sinabi ng zebra na walang gustong makinig. Tumango ang elepante na may mainit na pag-unawa. Sinabi niya na ang iba at hashtag tatlumpu't siyam, ti ibang mga ideya ay normal sa mga grupo.
Ngunit ang pagtutulungan ay palaging nangangailangan ng matiyagang pakikinig. Hiniling niya sa kanila na magsalita ng paisa-isa. Sinabi niya sa iba na manatiling tahimik at magalang. Ibinahagi ng zebra ang kanyang mahabang ideya sa kaliwang landas. Ipinaliwanag ng giraffe kung bakit ligtas ang karapatan. Inilarawan ng unggoy ang kanyang mabilis na middle exit plan. Sa wakas ay ibinahagi ng cheetah ang kanyang kapana-panabik na mga pagliko. Ang lahat ng mga hayop ay nakinig ng hindi nakakaabala kahit minsan. Dumating ang katahimikan pagkatapos maibahagi ang bawat ideya. Sa wakas ay naiintindihan na nila ang isa at hashtag tatlumput siyam, T isa ngayon. Ang bawat plano ay may mga lakas na hindi nila napansin. Gumaan ang pakiramdam nila at nabawasan ang pag-aalala. Nais nilang pagsamahin ang pinakamagagandang bahagi. Iminungkahi ng zebra na magsimula sa ligtas na kanan. Nagdagdag ang unggoy ng mabilis na paglabas sa gitna. Inialok ng cheetah ang kanyang matalas na pagliko ng seksyon. Sumang-ayon ang giraffe na may banayad na ngiti. Gumawa sila ng maze gamit ang bawat magandang ideya. Ang mga hayop ay tumakbo sa maze na may maliwanag na kagalakan. Lumutang ang kanilang tawanan sa malawak na damuhan. Ang cheetah ay nakaramdam ng init at kalmado sa loob. Natutunan niya ang pagtutulungan na kailangan ng pakikinig bago kumilos. Nakatulong ang bawat boses na lumikha ng mas mahusay.